Patay ang apat na magkakapatid sa Porac, Pampanga matapos mabangga ng dalawang truck ang kanilang sinasakyang kolong-kolong. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kalunos-lunos ang sinapit ng mag-aama matapos na mabangga ng dalawang trak ang kanilang sinasakyang kolong-kolong sa Porac, Pampanga mag-aalas onse kagabi. Patay ang apat na magkakapatid na may mga edad na sampo, walo, anim at dalawang taong gulang. Habang nakaligtas naman ang kanilang padre di pamilya na nagpapagaling pa rin sa ospital na siyang nagmaneho ng sasakyan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Porac Municipal Police Station, patungo sana sa Porac Town proper ang truck nang mabangga nito ang sinasakyan ng mga biktima na pauwi na sana galing sa lamay ng kanilang kaanak. Tumilapon sa kabilang lane ng mga biktima at saka naman nasagasaan ng isa pang paparating na truck.
Yung mga biktima, sir, pauwi galing sa Burol.
Mm.
Ngayon, habang pauwi sila, eh, may paparating na truck sa harapan nila. Ngayon, huminto sila, sir, para padaanin sana yung truck.
Mm. Mm.
So, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang may lum- ah, sumalpok sa kanila sa, mula sa likuran na naging sanhi ng pagtulak ng mga biktima sa kabilang linya.
Mm. Mm.
At doon naman nasagasaan ng truck yung dalawang bata.
Dagdag pa ng mga pulis, hindi umano nakita ng mga sospek ang kolong-kolong dahil madilim sa lugar.
Allegedly, sir, ang sabi niya, hindi daw po niya napansin yung kolong-kolong ng mga biktima. Dahil sa kadahilan ng madilim nga po yung kalsada, then wala din daw pong ilaw yung kolong-kolong, kaya hindi niya napansin.
Nanawagan naman ng hustisya ang nanay ng mga biktima na kapapanganak lang sa kanilang panglimang anak.
Meron akong mga kamag-anak na kaibigan na laging nandiyan. Ginagabayan nila ako, lagi nila sinasabi na kayanin ko daw kahit sobrang sakit, kayanin ko daw. Kasi may isa pa akong anak. Ang gusto ko talaga sa ano, number one yung mangyari, makulong talaga, makulong ng habang buhay yung gumawa sa mga anak ko, sir.
Mm.
Huwag silang makalaya, pagbayaran nila yung ginawa nila sa anak ko. Para kung mabigyan ng hustisya sa katarungan yung apat ko pong anak na namatay.
Nakalagak na ang mga labi ng mga biktima sa simbahan ng barangay. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga sospek na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, damage to property and physical injury. Habang patuloy ang kanilang investigasyon kaugnay sa insidente. Bien Manalo para sa Bayan.